Tapang at malasakit nasa puso nakaukit, kailan may hindi mawawala dahil puso ang nagsimula.
Saan yung mga comment dito?
Ang hangaring maibangon, bansa'y maiahon, ang siyang nananaig ngayon, saganang buhay ang naging tugon.
Ayun na ma'am, lumalabas na yung mga comments. one point six agad. Go.
Hi, magandang tanghali sa inyong lahat. Gusto ko lang magpasalamat sa inyong suporta sa akin at sa aking trabaho, sa aming uh, opisina ng Office of the Vice President at uh, ng Department of Education.
Japan, ma'am.
Shout out sa mga kababayan natin na sa Japan at mga kababayan natin sa Quezon Province. Mabuhay kayo.
<laughs> Mahal kita, Miss Sara.
Oh, mahal ko kayo. Oh, mahalin din natin ang ating bayan.
Ayun na sila mga shoutout. Mm.
Shout out kay Alexandria Chua na kasama namin sa Inday Sara Cuties Official. Magandang tanghali sa iyo, Ma'am Bambi Macaranas.
Nagliligpit na sila katatapos lang ng shoot namin. Um, ito ma'am. Kaya na.
Yes. Katapos lang ng shoot namin at um, tuloy na kami sa Zoom na online meeting. O yung alauna. Tumingin ng kamay, walang relo.
<laughs> Ito ma'am, few minutes na lang.
Sanay. Hmm. Watching from Long Beach, California and from Canada. Mabuhay kayo.
Canada!
Yan. Daming mga tiga-Canada na online, no?
Ang dami Canada, ang dami na ma'am. Hmm. Baliktad. Ay, nagpapahinga sila mga one A M na po siguro doon.
one A M na. one A M na sa Canada.
Yeah, one A M.
Bakit gising pa kayo?
Maybe.
Matulog na kayo kasi kailangan ninyo ng eight hours of sleep. Camiguin! Oh, ang sarap ng lansones dyan sa Camiguin. Ganda din ng mga dagat.
Ay, new country ma'am.
Shout out sa tanan mga taga Camiguin. Lebanon, maraming salamat sa inyong suporta mga kababayan namin na nasa Lebanon. At mga kababayan natin sa Cagayan de Oro, maraming salamat sa inyo.
Mga kababayan sa Hong Kong. Ang pinakamarami nating um, overseas Filipinos ay nasa Hong Kong.
Mm-hmm.
At uh, mga kababayan natin sa Perth, Australia. Alam mo nung gustong-gusto ko dyan sa ano, sa Australia, o yung Tim Tam.
Australia, ma'am.
Sa,
Have you been to Sydney, ma'am?
oo, long time ago.
Um,
two thousand three, ata yun. Masarap ng Tim Tams ng Australia.
Las Vegas.
Um, shout out sa mga kababayan natin na nasa Las Vegas. At sa Washington, D C.
See.
Mga kababayan natin sa Taiwan. Alam mo na masarap sa Taiwan, yung mga prutas nila.
Taiwan, ano ma'am? Ay talaga, hindi pa ako nakapunta sa Taiwan, ma'am.
Sarap. Mm, sarap ng mga prutas.
Mura po ba ang prutas nila?
Mm-mm.
Cagayan de Oro.
Mm. Mm.
<laughs> Pa-shoutout po, sapat na.
Shout out kay Bart Belien. Mabuhay ka.
Ay, sarap ng lechon dito, ma'am.
Sa Borbon, Cebu. Sarap ang lechon.
Yes, ma'am.
And shout out kay Ma'am Rosal Lauron. Sana ay masaya ang inyong weekend at kasama ninyo ang inyong pamilya. Shout out sa mga kababayan natin sa Manaoag, Pangasinan. Uh, kamusta sa ating, sa amo ang mga kaigsuunan din na sa Bansilan, North Cotabato.
Uy, mga boys yung pinag-uusapan niyo, naka-live si ma'am. Nakaka-alert kayo mga bakla. <laughs> Ma'am, malapit na po yung Zoom meeting niyo.
Ah?
<laughs>
Oo, alauna yung Zoom meeting. Magpaalam na tayo. Gusto lang namin po magpasalamat.
Puro ba puro bakla kasi nandun. <laughs>
<laughs> Naririnig yung chismisan doon sa gilid.
Puro boys. Ano ba yan?
Maraming salamat sa inyong suporta, mga kababayan ko, sa akin, sa aking trabaho, sa aking opisina, at maraming salamat sa suporta ninyo sa ating mga guro, sa ating mga paaralan. Sa ating mga guro, nagpapasalamat po ako sa inyong serbisyo, sa ating naso, sa ating bayan, at uh, sa inyong uh, pagtulong sa ating kabataan. Mabuhay po kayong lahat.
Thank you, ma'am.
Happy weekend!
Bye.
Tuloy ang pagbabago, tuloy ang buhay, kapayapaang hatid ay tagumpay.
Huwag kang sumuko, ituloy ang laban. Laban ko at laban mo, laban nating lahat. Laban ko at laban mo, para sa bayan. Mm, Inday Sara.